Ito yung main traffic light dito sa aming lait. Kasi yan diyan, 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 diyan yung paliko na karsada. Papuntang airport, malapit lang ang airport dito sa titirhan ko. Ayan. Ayan, sa mga hindi nakapunta dito ng Brunei, at least kahit paano makikita nyo yung street dito sa Brunei na dinadaanan ko, no? Yung kanto dito. Sa mga kakilala ko sa Pilipinas, no, baka nagtaka kayo, lagi ako nagtatagalog para maintindihan ng mga ibang kasama ko. Kasi pag nag-iilonggo tayo, baka hindi tayo maintindihan ng mga iba nating kababayan na kung ano pang mga salita sa atin, no, na nandito sa ibang bansa at dito sa ibang lugar, no. Kaya lagi ako nagtatagalog ng mga kababayan kong mga Ilonggo. Baka magtaka kayo na nakapunta lang ng ibang bansa, nagtatag-Tagalog. Nagtatagalog tayo para maintindihan tayo ng mga kasama natin, ng mga kababayan dito sa ibang bansa. Kasi mayroong mga ibang, may na-experience ako dito sa Brunei na nag-Ilonggo ako, nagalit. Kasi daw pinupulutan daw sila na marami naman silang Ilocano. Dalawa lang kaming Ilonggo. 10 silang Ilocano, nagalit yung isa. Mayabang talaga. Gusto nila yung salita nila, sa salita namin na hindi naman kami marunong mag-Ilocano. Sabi niya, nagpaparinig, bago pa lang ko dito sa Brunei. Sabi niya, parang pinupulutan tayo, pre, oh. Yabang. Ang tagal na dito sa Brunei. Dito na. Babalik ako dito. Sabi, pinupulutan tayo, pre, ng Ilonggo, pre, oh. Sabi ng isang Ilocano, pero matagal na yon, 2016 pa. Kaya lagi ako nagtatagalog para maintindihan ng iba, no? Yung mga kaibigan kong Ilonggo dyan, wag na kayo magtaka na kung nagtatagalog ang mga Ilonggo, mga Bisaya sa ibang bansa, para maintindihan tayo ng mga ibang nagtatagalog dyan. Kasi pero mahal ng mga ibang Pilipino tayo ng mga Bisaya. Para maintindihan kasi sila, Tagalog ginagamit dito, no? Kahit naman sa Pilipinas, diba tayo pag pumunta ng Manila, mga Bisaya, mga Ilonggo, nagtatagalog na. Kahit nagtutono ka ng Ilonggo, Bisaya, basta nakatagalog, mag-iintindihan lang lahat. No? Oh. Kaya <laughs> yung iba dyan na nagtatagalog, magbisaya naman kayo dyan. Hindi na lagi na lang Ilonggo at Bisaya nagtatagalog. Mga Tagalog ba, magbisaya rin kayo. Hindi lang lagi Ilonggo at Bisaya ang Ang nag-a-adjust sa inyo. Kami nga, kahit Ilocano, no, iniintindi namin. Gusto namin magsalita ng Ilocano, kahit konti lang. Yan lang. Sige. <laughs> Yan lang. Katuwaan lang po. Eh, mga mabait yung mga kasama natin dito, mga ibang lingwahe, no, na taga Pilipinas. Mga mabait sila po dito. Oh, sige, sige. Pinapakita ko lang kasi yung ano dito ngayon, sitwasyon ko dahil maaga ako umalis sa bahay, alas 5. Ngayon, alas 5:40 na. Kaya nagbantay na lang ako dito sa kasama ko. Kasi pupunta kami sa KB. May gagawin kaming project. Kaya maaga kami alis dito sa Bandar para makaumpisa ng umaga rin sa trabaho. Kasi medyo malayo ang KB.
Wow naman! Wow!
Yan, ito yun. Yan oh, tahimik oh.
Wow!
Yan gusto ko dito sa Brunei, eh, mapayapa ba. Tama kalinong diri sa Brunei. Oo, wala sang gamo. Bisan gamay lang ang Brunei pero small but terrible. Mga mabait yung mga local dito. Good morning, orang Brunei. Selamat pagi. I love you, Brunei. I love you, orang Brunei. Semua, good morning. Selamat pagi. Sige na. Hasta na lang dito. Hasta na lang dito ang aking video at sana huwag niyo kalimutan. Sana i-follow ang aking page o aking account na TikTok at YouTube. I-subscribe <laughs> naman po ninyo. Sige, maraming salamat. Oh, mabilis ah. Mabilis yun ah. Oo. Iba kasi dito mayayabang magpatakbo ba. Tapos magliko na, hindi pa si signal na magliliko, paglapit na sa likuan bago magliko ng sasakyan nila. Kaya iba dito nadidisgrasya ang mga sasakyan nila. Wala tayong magawa eh, sila nagda-drive eh. Pero yan ang totoo, no? Bago na andyan ang likuan, bago magsignal ng liko. Layo-layo pa, eh, hindi na signal. Paglapit na bago magsignal. Kaya ang minsan mayroong isang kabilang sasakyan biglang liliko din. O, banggaan ng dalawa. <laughs> O, sige yan na. Salamat. Thank you for watching. And please subscribe or follow my account, Amigo Toto Vlog. Magandang araw sa lahat, mga kababayan ko dyan sa ibang bansa, mga OFW, at sa Pilipinas, sa pamilya, sa anak ko, Queen Queen, at sa palalab ko, Julie. Thank you for watching.